Alam naman natin kung gaano kahirap kapag nagkapandemya. Tulad na lang noong taong two thousand nineteen sa pagtatapos ng Disyembre, nagsimulang kumalat ang isang nakakahawang sakit sa Wuhan, China. Pinangalanan ng W H O ang nakakahawang sakit na ito na Coronavirus Disease two thousand nineteen o mas kilala sa tawag na COVID nineteen, and the rest is history. Pero papaano kapag nagkaroon muli ng pandemya sa hinaharap na mas malala pa sa COVID nineteen? Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito, ang di umano'y paparating na sakit na kung tawagin ay Disease X. Taong two thousand eighteen, naglabas ng listahan ang World Health Organization sa mga sakit na may potensyal na makapagsanhi ng public health emergency tulad ng Ebola at Zika virus. Ang mga sakit na ito ay wala pang vaccines o limitado lamang, pero sa pinakadulo ng listahan, makikita natin ang Disease X. Ano nga ba ang Disease X na ito? Dapat na ba tayong mangamba? Matagal nang nagbabala ang mga eksperto at mga scientist patungkol sa mga nakakahawang mga sakit, ngunit binaliwala lamang ito. Maswerte tayo at hindi natin nasaksihan at naranasan ang pandemyang kumitil ng twenty-one million katao. Ito ang Spanish flu noong nineteen eighteen. Taong two thousands naman, nagkaroon rin ng mga disease outbreaks sa iba't ibang panig ng mundo tulad ng Ebola, SARS, Zika at MERS. At nito lang two thousand nineteen, ang COVID disease na talaga namang nagpahirap sa ating pamumuhay. Ayon sa Global Health Security Index noong two thousand twenty-one, matapos ang dalawang taong pandemya, hindi pa rin handa ang lahat ng mga bansa kung magkaroon na naman ng major outbreaks. Ang Disease X ay ang tawag sa isang microbial threat na presently unknown pa. Ito ang mga virus na alam ng mga eksperto na nag-i-exist dito sa ating mundo, subalit hindi pa nila nadidiskubrehan. Maituturing na Disease X ang COVID nineteen, pero inaasahan ng mga eksperto na meron pang mas malalang virus na nagse-circulate sa ating wildlife na maaaring magdulot ng panibagong sakit na kung saan hindi immune ang mga tao. Mahirap hulaan kung kailan lalabas ang bagong pandemya at sa loob lamang ng thirty-six hours, kayang kumalat ang isang deadly pathogens, lalo na kapag isa itong bagong virus at hindi pa napag-aaralan ng mga eksperto.
Ayon sa isang health expert mula sa United Kingdom, maaaring magkakaroon ulit ng bagong pandemya kung sakali. Maaaring kapareho ang impact nito sa Spanish flu outbreak noong nineteen eighteen. Nasa fifty million ang kaya nitong kitilin dahil mas malala pa ito sa COVID nineteen ng dalawampung beses. May nakita na sila at napag-aralang mga bagong virus family. Malaki din ang tsansang aabot sa milyon ang variants ng virus na ito. At isa sa mga virus na ito ay magsasanhi ng bagong pandemya. Ika nga nila, prevention is better than cure. Kaya naglaan ang Coalition for Epidemic Preparedness Innovations ng eighty million dollars para sa pagdevelop ng safe, effective at globally accessible na mga vaccines na panglaban sa mga unknown pathogens na may potensyal na magsanhi ng pandemya. Ang world-class vaccinology ng University of Oxford ang nangunguna sa pag-aaral na ito. Layunin nilang makagawa ng vaccines na epektibo sa kahit anumang nakakamatay na mga pathogens. Hindi natin maiiwasan ang bagong pandemya na kakaharapin natin sa hinaharap. Ang katanungan na lang ay kung kailan ito magaganap. Kaya puspusan ang pag-aaral ng mga eksperto dito. Hindi man natin mapigilan ang outbreak, kaya naman nating pigilan ang pagkalat nito sa buong mundo. Mabuti nang maging handa kasi alam natin kung ano ang maidudulot ng isang pandemya sa ating buhay. Anong komento mo kapag nagkaroon ulit ng bagong pandemya? Paki-comment na lang sa ating comment section sa baba. Kung gusto mo ring mapanood ang patungkol sa solar storm, ilalagay ko ang link sa ating comment section. Sa panahon ngayon, kabilang na ang internet sa pinakakailangan natin sa pang-araw-araw nating buhay, sa trabaho man, sa transportasyon, sa negosyo, at marami pang iba. Pero papaano kung sa pagising mo isang araw ay wala ng internet? Di ka na maka-access sa mga social media na kinagigiliwan mo tuwing may libre kang oras. Yan ang katanungan na maaaring magkakatotoo. Usap-usapan ngayon sa social media at sa buong mundo ang patungkol sa maaaring pagkawala ng internet dahil sa isang penomena na kung tawagin ay solar superstorm.